Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Breaking news, Tarah Valencia ng Pilipinas pumangalawa sa most viewed introduction video sa Miss Supranational 2025 competition. Matapos lamang ang 13 oras mula sa pagkaka-upload ng official introduction videos, agad na pumalo sa 9,100 views ang video ni Tarah Valencia ng Pilipinas, dahilan para siya'y pumangalawa sa listahan ng pinaka-most viewed candidates. Nangunguna si Miss Indonesia na may 16,000 views, habang nasa ikatlo si Miss Thailand na may 6,400 views at ikaapat si Miss India na may 3,400 views. Mukhang ramdam na ramdam na ang suporta ng mga Pilipino para kay Tarah Valencia sa Miss Supranational 2025 competition. Kaya naman nawa ay patuloy nating suportahan ang ating pambato, ang pambato ng Pilipinas para sa Miss Supranational 2025 at muli ay masungkit ang koronang ito para sa ating bansa. Maraming salamat sa panonood at panatilihin na nakasubscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at bagong updates. This is Nhel 2204, your pageant blogger host. Magkita po tayong muli sa susunod na video.